Okay guys, di tayo magpapatalo. Ihagis sa tubig. Wala nang intro-intro. Aray! Hinay-hinay lang. Hinay lang. Oh, yung posporo. Yung posporo. Posporo. Marami tayong baso guys, baka di tayo papasa. Uulitin natin kung uubra ba yung ginagawa nila. Yung Pilipinas, di talaga tayo magpapatalo. Ito guys, tubig. Subukan natin. Susubukan natin guys kung umubra ba. Ayun na guys. Hala. Di talaga siya masusunog guys, oh. Pag may tubig. Okay talaga siya guys. Di talaga siya masusunog pag may tubig pala siya, oh. Hanggang tubig lang pala talaga siya. Yan guys. Kunti na lang. Ayun oh. Okay talaga siya guys. Pasado tayo.